Yung ngipin ng baboy, putris na yan.
Hey, what's up guys? So ito na naman tayo ngayon, oh. Ito naman yung ginagawa natin. So may kababayan natin doon, oh. May kababayan tayo doon, oh. Bago, ayan. So tanungin natin kung ano ba siya. Ano bang ilan bang sahod nito? Ayan. Kabayan, kabayan. Kabayan.
Oh, bayan.
Tan- tanong ko sa iyo, kabayan. Oh. Magkano ang oras mo ngayon, kabayan?
Eh, sa akin kabayan, malit lang.
Hindi lang.
Kabayan, tamang-tamang pang ano lang, pang kain, pang gasolina.
Oo. Oo. Ah, so ano bang ano bang um, ano bang masasabi mo sa mga nagba-vlog dito na mara, ma, anong
Eh, sa ngayon, eh, ang masasabi ko sa mga nagbablog na iba, sabihin lang yung katotohanan. Kasi ngayon, talagang mahirap dito ngayon.
mm, mahirap no?
Eh, recession ngayon dito, hindi porke trabaho. Totoo yun, maraming, siguro, malaking, totoo yung iba,
Hindi, sa totoo naman. Ganito lang naman ang trabaho sa ngayon.
Mm.
Sa totoo lang.
yung iba siguro, talagang sadyang pinagpala, malaki sahod, pero yung iba naman, talagang namumroblema.
Mm. Oo.
Kasi unang-una nga, itong recession po ngayon, eh, hindi po natin masabi.
Mm.
Eh, tama po yung sabing weather-weather lang eh.
Oo.
Eh, malay mo, tayo di pa susunod, pero wag naman sana.
Oo.
Kaya, laban lang. Trabaho lang po tayo.
So sabihin lang ang katotohanan ng kabayan.
Oh, sabi lang katotohanan.
Oo. Ah, mahirap talaga no.
Eh, oo, oh, meron talaga dito.
Oo. So uh, isas lang muna.
Kaya, test-test lang. Laban lang.
Laban lang, laban. Oh, ikaw kabayan. Oh. Anong masabi mo kabayan?
Ang masasabi ko yan, pagka mayroong magbasbas dyan, suntukin ko.
Oh.
Oo, totoo yan. Animal kayo ha.
Ah, mayabang.
Yabang kayo. Suntukin ko yan. Sa ano? Eh, yabang nyo, nakarating lang kayo dito, mga animal kayo.
Ah.
Nagsasabi na ng kayabangan, no? Hindi na sinasabing totoo.
Oo. Yung totoo kabayan, yung totoo.
Oo, yung totoo. Talagang, oo, sabi ng totoo.
Sabihin yung totoo, hindi yung ano. Oo.
Sabihin mo, totoo.
Oo.
Kasi ngayon, lahat, lahat tayo, kasi lahat tayo ngayon dito, nakakaranas ng recession.
Nakarating ka lang ng Qatar, baka Qatar man lang.
Oo.
Qatar man lang yung narating mo eh.
Yung nga lang, nagkataon lang tayo na may trabaho tayo ngayon, pero marami din tayong kababayan na talagang
Oo.
ang trabaho eh, natapos na yung mga kontrata ng mga employer nila, kaya gano'n nangyari.
Lagi, ah. Mm. Ah. Oo.
Hindi ibig sabihin na yung problema na,
Alam mo, marami na nang nangamatay dito dahil sa yung ulo ng baboy yung binibili kasi mura lang.
kasi una,
Marami na nang natake dito. Ulo ng baboy lang kasi nabibili, mura lang.
unang-una,
Mm.
Ano ka mamangawil dyan?
Oo.
Mangawil ka, malamig man.
Oo. So yung <laughs>
Kaya, ayan. Mamaya doon ka pa atakihin sa dagat. Kainin ka pa ng pating.
ang, ang sahod ko di, ang sahod kasi dito, hindi mo lang pag-isap, ang sahod kasi dito, oo, malaki kung malaki. Ang problema May tax ka na babayaran. Gaya ngayon, ang bahay, magkano ang bahay?
Mm.
Huwag mo nang problemahin yung bahay kung may bahay ka.
Pinakamura. Ah, kung may bahay ka, okay lang yun.
Mm.
Pero pag nangungupahan ka, isipin mo,
Ah.
pag oras ng sahod, bayad na naman ng bahay. Bayad ng bahay, panggas mo pa, pangkain mo pa.
Ah. Ah. Ah.
Yung nga, tama nga yung sabi ng kasama ko na kung may ulo ng baboy, yun na lang bibilhin kasi ulo ng baboy, maulam mo yun ng pang ilang araw.
Mm.
Kung ikaw lang ha, mag-isa.
Oo. Mm.
Oo. Maulam, yung kasi yung iba, iadobo mo.
Oo.
Tapos kung magkilawin ka, magkilawin ka, may sisig ka, sisig.
Sisig mo.
Mm.
O yung buto-buto,
Binagoongan.
Oo.
sasabo, sasabawan mo, okay na
Puro baboy na lang.
Oo.
yon. Pero kung may kasama ka, hindi mo naman pwedeng, hindi naman mag-uulam yung kasama.
Halos nga kainin na lang yung ngipin ng baboy. Putris na yan.
<laughs> Sige, tama na, tama na.